So, maayong adlaw sa inyong tanan. So, karong kay adlaw Bernesman bernes man. Siyempre, ato lang kapihan. Kaysa sobra ka sa moong adlaw, makahigop gait ka sa saktong kapidri. Ah, maunang, ah, makaingong kag, wow, uhahaw. Dili raman sab ko isa diri, ah. Kung di ni sila, aw, syempre, dili po na magpabaitin ang unsa sa ng akong kauban na isa. Napod ko'y kauban na hastang seryoso, ha? Ah, dili po na siya magpabaitin. Kaya pag humana na mo pa nga pe, syempre balikan na na duyan. Kaya dili pa man taas ang oras mo nang sakto pa may relax. Maunang natingala po sila o kung lang ilang ipang tanaw, kaya naapod ay nagsinamok diri ah sa kunduyan. Maunang... Oh, diya ba, diya. Diri po sa unahan na ngaon na napod mida kaya daghan pa man may trabaho on aw dili na po nanaw tong kaysa among pagbiyahe karon, ron among ning kaysa dili pa na makuha ang among kuhaon, ipakita sa ako sa inyo kung sani among antagtuan diri ah mo ng kaning lugar ha aw mailhan naman ninyo niya sa mga unang video mo maning ay atong ipakita sa una mo nang namin kuha din na host para sa among gamiton para sa among paghating dito ah mauning lugar nga gitawag nilang yung lingig syempre kay layo naman atong gitrabohoan aw maning kamot lang yung tagihapon din okay kay sa amon naman ng gisira syempre lipay pa ni Dri kaya kung kauban Dri naginom ng na jud ni siya og kubra kay bihasta naman nilang hagu ah ha? kaya nagkating naman dahil sila maunang gipapuli na pod na ako ni siya kaya magwilding mo ko na siya ah Siyempre, magtabang-tabang lang sab kudri. Ah, kay magbinding man midri. Ah, kay ang akong kauban, hasta mga aptika. Aw, Syempre siyempre, naipit ako lang sab siya ang ipulihan para ako sab ang magtrabaho diri. Ah, siyempre, kay buotan man ta. Digyo ta mo tabang sa ila. Mag-relax usa ta para chill-chill lang ta.